Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po yung kapatid natin o kuya natin o tatay natin na si Kuya Toni. Siya po ay tagawalis po siya ng Paso de Blas dito lang sa area po namin.
Hindi makauwi, walang pamasahe ka mo.
Ayan o, hindi daw siya makauwi, wala daw siyang pamasahe ng probinsya. Ito po siya, oh, ayan, binibigyan po siya ng mga uh, karton.
Binibigyan ko ng mga ano, kalakal.
Nangangaka, nangangal, nangangalakal po si Kuya po. Ayan o. Oh. Yung karton na to, galing po yan sa, sa may seven eleven, binigi, binibigay po nila sa kanya. Ah, pasensya lang po sa lahat ng mga nanonood sa aking video dahil po yung salita kong Tagalog, di po naman dire-diretso dahil ako po ay di po lumaki ng Manila dahil taga-probinsya po ako. Ah, ito po yung kapatid natin, o kuya natin, o tatay natin na si Kuya uh, Toni. Kuya Toni, anong apelyido mo?
Ha?
Interviewin kita para...
Gumba, Gumba, apelyido ko.
Lomba?
Antonio Gumba.
Lomba? Si Okay, si Tony Lomba.
Gumba, G U M. Antonio Gumba.
Kuya, uh, saan po yung probinsya mo?
Taga rito ako.
Anong taga rito?
<laughs>
Ikaw talaga, oh. Sabi mo, at ta- tatay mo Bicol, yung nanay mo Pangasinan.
Tatay ko Bicol, nanay ko Pangasinan. Oo, joke, joke, yun oh.
Anong joke-joke? Ibig sabihin, so saan ba ang probinsya mo?
Dito nga ako lumaki.
Dito ka lumaki ng Maynila, Valenzuela.
Oo.
Ah, okay. So may asa may asawa na po ba kayo, kuya?
Meron sa Leyte, hindi nga ako makauwi.
Tagalite po yung asawa mo. So may mga anak na kayo?
Oo. Ha?
May mga anak na kayo?
Dalawa.
Ah, dalawa. May mga anak, may mga asawa na, wala pa?
Isa lang.
Ah, isa lang. Okay.
Babae.
So, ba't di po kayo makauwi, kuya? Alam mo naman, December na ngayon, malapit na yung Pasko. Sana po makauwi po kayo sa pamilya mo.
Wala kang pamasahe.
Anong masasabi mo kuya sa ano? Um, ano ba yun? Sa gobyerno, gobyerno ba o sa ano? Ba't di po kayo makauwi? Ano bang uh, wish mo sa <laughs> darating na Pasko na to kaya?
Huwag na nga. <laughs>
Sige na, sabihin mo lang.
Wala kang pamasahe, lo.
Wala kang pamasahe kaya di ka naka, makauwi sa asawa mo, sa pamilya mo, ganon. Ganon po ba yung kuya? Ayan na po si kuya, di daw siya makauwi ng hindi, hindi po daw siya makauwi sa probinsya nila, lalo sa pamilya niya kasi wala daw siyang pamasahe. Sana po meron pong magbigay sa kanya. Kawawa naman po si kuya, hindi daw siya makauwi ng probinsya, lalo na po sa kanyang pamilya. Ipopost ko to. Ipopost ko yan. Para malay mo may magbigay kahit konti lang, di ba kuya? Sana po may magbigay, di ba? Ayan na po si kuya, nagwawalis si kuya, oh. Ayan.